Hi guys! For today's video ay magche-check tayo ng P H level at P P M ng tubig sa ating mga lettuce. Alam nyo ba guys na napakahalaga ang pag-check ng P H or potential of hydrogen at P P M or parts per million sa pagtatanim ng lettuce? Lalo na guys kung gumagamit tayo ng hydroponics. Ang lettuce ay tumutubo ng maayos sa P H range na five point five to six point five. Kung labis ang taas o baba ng P H, hindi ma-absorb ng lettuce ang nutrients. Alam nyo ba guys, kapag mali ang sukat ng P H natin sa ating tubig, ay nagiging madilaw ang dahon nito at minsan pa ay mabagal ang paglaki nito. Sa pag-check naman guys ng P P M ay sinusukat dito ang dami ng nutrients sa tubig. Kapag masyadong mababa ang P P M ay hindi lalaki ng maayos ang lettuce. Kapag sumobra naman ay maaaring masunog ang ugat at mamatay ang ating mga lettuce. Kaya guys, panatilihing tama ang sukat ng P H at P P M sa ating mga lettuce. Check nyo rin pala guys yung mga lettuce nyo, baka may mga uod na tulad ng nasa akin. Ayan no, kakapisa ko lang kanina niyan. Kapag ganyan pala guys ay pinapatay ko na agad yung uod. Mahirap na kasi kapag kumalat pa sa ibang dahon. Yun lang guys, babush!